Ano, ano, karot?
Sige. Tandaan ha. Wow. Masarap ba yan?
Tikman niya.
Tikman natin.
Di pa po matis malambot po yung ano po eh.
Yung
Yung patatas po, hindi pa po malambot.
hindi pa malambot. Mm-hmm.
Hindi pa po malambot.
Okay. Kawawa naman patatas na dudurog. Ano lagay? Lagay na natin yung gata na isa pa. Hmm.
Mm. Mm. Ay! Mm. Mm. Ay! Nagtapon ng tatay.
Sige, lilinisin ko na lang. Tapos,
At G C.
tandaan. Ano yan? Curry powder.
Curry powder. And para sumarap. Curry powder.
May mapaso, mapaso. Magdidikit sa kawali.
Yung iba po, wala pa po.
Hmm. Oh. Magdidikit sa kawali, ah. Yan, malayo. Yung kulay na.
Mga yellow na po.
Hmm. Okay pa. Dandaan lang, bebe. Baka tumalsik sa'yo. Hmm. Magdidikit sa kawali.
Hmm, mukhang masarap yan ah.
Patay na.
Hindi. Wow, ang bango. Bango, bebe ah. Talagang unti-unti lang paglagay nun.
Opo.
Sige. Ah, sige.
Yellow na yellow na.
Hmm, madikit ka. Bango naman. Amoy chicken curry talaga. Ang galing-galing ng baby ko. Oh. Hmm? Parang si Chef, si Chef Boy Negro.
Logro.
Ah, Logro ba yung kala ko si Chef Boy Negro eh.
Negro.
<laughs>
Ay, yung ano nila niyan yan, negro.
Hmm.
Man pa, magic sarap.
Magic sarap.
Chicken curry!
Oh. Magic sarap.
Ah, para sa masarap.
Yum, yum, yum. Hmm. Tingnan niyo natin yung chicken curry mo. Wow!
Tikman. <laughs>
Mamaya na.
May natira pa.
May madikit ah. Wow, mainggit si Tita Ning yan. Marunong ka magluto ng chicken curry. Sabihin ni Tita Ning, "Oy, Jasmine, turuan mo ako mag-chicken curry. Pa, paano ba ginagawa yun?" Turuan mo si Tita Ning, ha? At saka si Tita Baby, may, hindi nga pwede yun mag-chicken si Tita Baby eh. Pero pwede siya magluto. Hmm. Ano ba yun?
Yung ano po yung ito po.
Ah. Bango ah.
Luto na yan?
Tikman niya.
Ah, titikman pa?
Opo, baka masarap.
Hmm, ang dami naman pantikim. Ako nga ang titikim. Konti.
<gasps>
Yummy! <laughs> Luto na! Ang galing ng anak ko ah.
Oh, lagyan natin ng konting magic sarap.
Very good. Magic sarap pa. Wala pang asin yun ah.
Asin.
Okay na eh. Okay na yung lasa eh. Sarap kaya. Magulat si nanay dyan.
Luto na to, tatay.
Luto na yan? Okay.